Okay, ang atong padula no kay Mat Challenge. Kinsa may ganahan og ah, ano, eh, mat? Kami! Agra. Kami. ang paliwanag ani ha, ang pagpili ninyo. Wako kay nang mat, dudong pawis kay matulog. <laughs> <laughs> ang kuan na, na pili ninyo ha, A og B, paminaw mo ha. Okay, Og kinsa man tong okay. ma-out, anay konsolusyon na 50 pesos. Yeah. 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 Po, ang mudaog kay 100. Oh, isa rin mo daw ganit champion. Ginagmay ay ragutagot pang pawala ragun si Kala ay. Haud magamo mo mat. Ah, kana. Okay, sugda na nata o. Oh. Sugda na nata o magsugod na ta. Sugod na ta. Ah, <alphabet> sige. Number 1 question. Paminaw ha? Yes. 1 3 4. A. 8 B. 10 Five, 4 3 two, one. Final answer na Yes! Okay, tama! Yes! Ikaduhang pangutana. Paminaw. Seven times three. A, 22. B, 21. Five, four, three, two, one. Final answer? Yes! Ah, tama sila. Okay? Yes! Tama, okay. <laughs> so, may mga tatalong maka-answer pa. <laughs> Grabe. Sige, divide na punta. Eighty-four, divide, divide, two. Sila to? Eighty-four, divide, divide, two. A, forty-one. B, forty-two. Five, four, three, two, one. Ah, grabe, tama. Yeah! Paminaw, ha? Paminaw, ikaw pa't napangutan, ha? Three plus three times three. A, eighteen. B, nineteen. Five, four, three, two, one. Atama, gero. Kene mo rin lisod lisod yun ni. <coughs> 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 minus <na> tapo <puta>, tama minus. <coughs> ah, kisay ka balo minus yah be? Agrabe. Kene mo rin magbulag bulag na kini sila ba? Ah, one thousand one hundred sixty nine minus. 1,169 minus 931. A, 238. B, 239. 5, 4, minus 900. Pamina mo sa question. Arunin tayo. Masigit balik-balik. Sige, sige. 1,169 minus 931. A, 238. B, to 39 5 4 3 2 1 asayua ay Malikaw. Sayo sayo ni champion letter a ang correct yeah <laughs> okay clear racing quinta ko ay mo quinta dre yeah! okay <laughs> Ayaw panurdoh. Bilik utang ko. Okay. Plus Japanese plus paminaw utarong ha. 713 plus 127. A 841 B 840 5 4 3 2 1 Hala. Kaya lo siwasa ka? B. B, B ah, B ang ang daw. Forty di ay. Forty. Dalit ko 'yung ta 50 dere. Hello rin na. Ato lang Okay, dali, lang. 5, ay, lang. Ay, okay nice. na. Wala. Addressa taw na. nag na. 420 divide by 2. Hey. 4,020 divide by 20. A. 400, 221 B. 200 5 4 Final answer na na 5 4 3 2 1 Agoy na pa dyan ni Dao Si Maria Angli Dao 201 yes! 100 Tia! Ya. <laughs> Yeay! <laughs> yes! Yes, 100. <laughs>